Ito na nga po, sa huling interview ni Paulo Avelino sa Marisol Academy ay sinabi niyang nakalaan daw talaga ang taon na ito para maayos niya ang kailangang ayusin sa sarili niya, sa personalidad niya, pati na rin sa ibang aspeto ng kanyang buhay.
Ayan na.
May naging samot-saring reaksyon naman ng mga KimPau fans tungkol dyan. Kitang-kita naman daw ang malaking pagbabago sa aktor tulad ng mas naging maganda raw ang pormahan nito kumpara dati, mas naging open din daw sa pakikisalamuha sa tao, mas nagiging makulit. May mga nakakatuwa namang komento na hindi raw kaya ang tinutukoy na aayusin sa aspeto ng buhay ni Paulo ay ang relasyon nila ni Kim. Ang KimPau fan kasi ay nag-aabang na isang araw ay umamin na ang dalawa sa kanilang relasyon. So ano masasabi mo?
Yeah. Siguro, baka
Walang bakil yun, ha? <laughs>
gusto niyang ayusin yung kanyang sarili. Parang nag-isip-isip na siya, parang aaminin ko na ba na mahal na mahal ko si Kim talaga?
Hindi kasi parang ano, oo.
Yung mga ganon, di ba?
O, yung iba naman ang interpretation doon sa ayusin yung aspeto ng buhay niya is magpaplano na kaya itong lumagay sa tahimik.
Ayos sa sarili.
Kasi at their age, 34 and 36, marrying age na yan eh.
Merong age na.
Parang hindi ka na magpapa-relax-relax pa dyan. If you wanted to have a family, do it right now. Di ba mga KimPau?
Correct. At ano?
Para pag nagkaanak sila, anak ka agad doon, hindi pa nga umaamin eh.
Yes, barkada lang.
Parang barkada lang, tsaka kumbaga eh, ano, kumbaga ito yung perfect time, di ba?
Wow. Yes, ano sila eh, talagang ready na sila emotionally, financially, di ba?
Mm.
Ready na sila.
Ay, baka naman tayo lang mga KimPau fan ng ready, di ba?
Pwedeng-pwede na.
For sure hindi.
Hindi, ready na. Kasi
Parang feeling ko naman ayaw lang nilang mag-share masyado. Di ba? They wanted their privacy. Kasi the more na nagiging open kayo sa inyong relationship, the more na pinakikialaman.
pero si Paulo, di ba, parang sa mga past relationship niya, parang hindi rin naman siya talaga yung umaamin-amin agad eh, di ba?
Oo. Oo.
Hindi ko nga alam kung naging sila ni Casey o kung naging sila nila ni Casey.
O, inamin niya doon sa isang interview kay ano, kay Tito Boy.
Si LJ ang alam ko. Si Casey.
Oo, inamin.
Ang alam ko kasi si LJ. Baka this time, kaya ayaw niya pang umamin dahil ayaw niyang maudlot. Kasi di ba, dito sa showbiz, kapag lagi magjowa na kayo, paamin, amin mo, sige, kayo na, magjowa na, magjowa. Tapos, kaya kayo maghiwalay. O kaya intiga, sasabi, uy, si Kim, may kausap na ibang lalaki. Uy, naging ganun-ganun.
Oo.
Si Paolo, uy, si Paolo, meron ka. Yung mga babae, dikit na dikit. Lalagyan naman malis-malis, baka mag-away-away lang. So, much as maganda pa, yung hindi alam talaga magjowa siya.
Oo.
Pero, Kim, tayo na nakakalam magjowa tayo. Lihim natin yan kasi baka paghiwalay tayo, pagawain tayo, tayo na nakakalam.
Kaya naman mga, oo, baka sasabihin na naman tayong delulu nito, no?
Parang ganun lang. Hindi.
Sabi ni Maribeth Makasinag, hi Marisol Academy. I love KimPau. Sabi naman ni Marcelita, Marcelita, sana anakan na ni Paulo si Kim.
Hi, Maribeth!
Oh my <laughs> God!
So, di ba? Hindi pa nga umaamin na magjowa, anak ka na.
Oo.
Pero pwede naman yung iba nga, nag-anak ka na muna bago mag-amin-aminan, di ba?
Oo. Oo.
O anak ka na, malapit.
Pero sabi naman,